idol, grabe kanina nakahuli tayo ng inahin <laughs> sayang talaga naman ganun talaga <laughs> yun ibibigay na lang sana kanina mga idolo yung nahuli nating inahin balak sana namin i crossbreed sa kawali <laughs> palahian sa mga ano gustong kubain kaso nga lang eh <clears throat> hindi talaga inadyan ng panahon kasi pinagbabala ka namin nakawala eh. <laughs> tuloy alright pero mistisa na yun mga idolo hindi na pure labuyo kasi pag hawa ko pa lang ang laki ng katawan tapos na itsura pa lang ng mukha nya um, dahil nandito na tayo sa bahay ni tatay papakita ko sa inyo yung aking mga labuyo ito una mga idolo ito yung mistisa hindi rin ano to hindi rin siya pure pero yung size ng katawan niya maliit. Labuyo pa rin siya. Kaso nga lang hindi na pure. Yan. Tsaka yung mga pakpak niya may kulay white. Hindi na siya <coughs> bali may half half breed na siya, half breed. Si pag mangitlog ay naman magpisa. Dito naman mga idolo sa kabila, ito naman yung ating, ito, puro, puro mga idolo. so nga lang putol yung paa niya kung hindi to na baril dati nadali na din siya ng ano ayan sumasabit yung paa niya napaka napaka ilap ayan yung pure mga igdulo ah maliit Bali meron tayong anim na labuyo, bali 3 pairs pre-pressed ang labuyo natin dito dito yung isa pang inahin natin ito, ito yung kauna-unahang kong labuyo mga ibo purong-puro yan napaka slim ng katawan, maliit puti yung tenga tapos walang palong kasi pagka half-breed kadalasan medyo tayong-tayong yung mga palong ng mga yan pagka hindi na purong labuyo sa isa lang, isa lang ang kulay ng ina Ito naman yung ating tandang mga idolo. Ito yung palahi natin. Kauna-una ang anak nito. Ang ating inahin dito ito. Bali na nabugbog na nga lang ito. Nagulpi ito ng palawakan eh. Nagulpi siya. Tinamaan siya sa ulo. Ayun Hay pa yung kahit yan mga idolo yung unang tandang natin kasi yung isa binigay na natin sa ating tropa ito naman mga idol yung kauna-unahan natin tandang yung nahuli natin sa kawayan <coughs> Ay, takbo pa ako nung nahuli ko yan na natalon ko yung kilog quality yan mga idolo, na napakaliit purong puro eh, yeah. may mga nagsasabi hindi daw labuyo it's <laughs> alright mabait na yan mga idolo pwede ko nang ipangati yan oops yung balok na ipad ay dadabo papasikat kay kambal hello hello guys hello guys yan si ating tandang quality yan mga idolo, mabait na yung isa natin dito naku takot po idolo sa tao pero matapang to pagka walang tao forma ng forma yan napakainam yan mga idolo panamang panama ganda ng punga yan Bale matatapos na rito itong magliig ay ma maglugon kasi nasa liig na lang yung pagbabago ng ano niya. Ulam na lang ito sa paamok. Kaya tuwing napunta ako dito para tatay, tumala, ano, nilalabas ko sila. Para kahit pa paano yung makarelate. At tapang yung maliit natin yun, mga idol. No. Ito yung manok ni tatay na ano, larawakan sila ng tuhod si aking kambal si Shasha si ba. Baby Jaja kung nagugustuhan so, niyo po yung aking mga simpleng content simple yung mga ginagawang video mo o, ito po ang lalawan lang nating libangan ang gustong balikan kasi alam naman natin mga idolo hindi gusto nyo yung panahon Kesa malas pag yung katawan mo na wala kang ginagawa. Mas maganda yung may kanting alaala. Maraming salamat Maine mga idol.